Ang paskar oh. Ito oh. Ha? Okay. I-vlogan natin. Tignan natin. Siya lang pala hinihintay eh. Ikaw lang pala to hinihintay eh. Ayan oh. Oh.
Ito yung binabalik-balikan dito.
Ayan.
Ito yung nagpapanalo.
Dilaw na dilaw oh. Oh.
Ito yung paskar.
Paskar.
Kar.
Shout out sa dik mo ako. <laughs>
Ano yun?
Go. Mga master. Ito na siya. Ay puta, nakawala alan dyan. Maputla. So yung target natin, dilaw. Ang problema, maputla yung nahuli. Ba yan? Ang bakoko. Ah, nakahuli din. <laughs> Oh. Alright. <laughs> Oh. Ano ito? Oh, grabe oh. Grabe si Toto. Ha? Kaya nga. Ayun oh. Si Toto lang magaling. Ayun oh. Allahu Akbar, bismillah. Ayan oh. Laki oh. Sarap na naman sigang yan. Bakoko. Ah, pwede na rin oh. Malaki-laki na rin. Oh ha, bakoko. <laughs> Ay, talaga naman. Dilawan talaga dinadali. Oh, malupit talaga sa malupit ka talaga sa dilawan. Oh, laki na naman oh. Fish on din. Liit nga lang. Sos, Maria Joseph. Liit. Oh, ayan. Pag maliit ang pain mo, maliit din ang kumakagat eh. Maliit masyado, pagkawala natin to. Ano to, ipapain? Pain!
<laughs> Pamala natin, maliit masyado mga master. Yun, oh, laki niya. Uy, dilawan. Ayun. Nakadali na ng dilaw, oh. Sana all. Gutom sila, nakakadali na ng dilaw. Andyan talaga yung lugar ng dilawan eh. Dito putian. <laughs> Ayan, oh. Okay, taas mo, taas. Yun. Diba? Ang ganda. Ayos. Is on talaga. Nakawala na nga, sumabit pa. Ha? Kaya nga eh. Ayun, tanggal. Ay, nako. Dali na. Ayun na. Ayun na. Ayun na siya. <laughs> Ayan o. Bakuko. Ayan o. Alright. Ay, nakabakuko na naman tayo. Ikaw, pangalawa na to. Malakas na yung alon mga master. Kaya niya naman ang hampas ng dagat oh. Oh. Mga kasama ng dito tayo sa gilid ng dali na naman kasama natin oh. Uy, dilawan na naman, dilawan. Ayun, ang laki. Ayun oh. Sus, ang laki. Oh, ang laki oh. Oh, pison, pison talaga, pison, pison. Alright. Tayo pa hindi nakakahuli ng mga dilawan. Ah, okay na, okay na. Ayan oh. Oh, grabe oh. Laki. Hindi pa higa. Ayun oh. Ito, ang laki. Pagkawalan mo, itlog yan. <laughs> Sabi ko pagkawalan at may itlog.
Tawanan ko daw. Pakawalan ko na.
Wow. Fish on tayo mga master. Pero maliit na bakuko lang to. Ay, hindi. Ayan mga master, bugaong. Malaking bugaong. <laughs> Naka-fish on din mga master, kaso lang bugaong. Pero okay na rin, malaki naman na siya eh. Oh. Malaki na rin siya master. Okay, pwede na to. Laman tiyan dito mga master, di ba? Alright, ayan oh. Ayan. Guys, go home na. Uwi na kami, kakain lang at mamaya-maya ay babalik din. Kukuha ng talangka pampain. Ayan na.
Yan na, mga huli. Biyaya ng dagat.
Sinabawan ng huli. Alright.
Fresh na naman.
Sariwang paskar na naman mga idol.
Ay, malaki.
Hindi na masama yan.
Oo.
Ayun, tinatalbog na.
Ayun yung isa nagsisit up pa.
Yan, mo.
Tatalbog na eh.
Tambok niya pag
Tambog, tambog. Mas malalaki na yung ating dati.
Pag natalbog na yan, meron na, akin na, lagyan natin.